Mga ka-showbiz, Sunshine Dizon magbabalik Kapuso? Usap-usapan ang muling pagbabalik di umano ng GMA Homegrown Talent na si Sunshine Dizon para sa upcoming historical fantasy megaserye na Ang Lihim ni Urduja. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa GMA, ito ang magsisilbing new project ni Sunshine matapos ang Magkaagaw na kanyang huling proyekto sa Kapuso Network bago gumawa ng ibang proyekto sa ibang entertainment provider. Maaalalang formal na inanunsyo sa DOS ang paglipat ni Sunshine kasunod ng bumuhos ang pagbati at pagtanggap din sa kanya ng ilan sa kanyang mga kaibigan sa Kapamilya Network. Naging bahagi si Dizon ng GMA Network sa loob ng 25 years. Pero bago pa man siya lumabas bilang Kapuso, ay meron din siyang ilang exposure noon sa ABS-CBN noong 1992 hanggang 1994 sa Maalaala Mo Kaya. Nakabilang si Sunshine sa serye ng ABS-CBN na Marry Me, Marry You. Kamakailan ay inamin ng aktres na si Sunshine Dizon na sa kasalukuyan ay may pinagdaraanan siya sa kanyang mental health. Sa kanyang Instagram post ay ibinahagi ng magaling na aktres na na-diagnose siya ng PTSD o Post-Traumatic Stress Disorder at iba pang mental health condition. Ibinahagi rin niya ang iba't ibang mga gamot na kanyang tinitake upang makatulong sa kanyang kondisyon. Pagpapatuloy pa ni Sunshine, "You may ask why now? Only because I want to free myself from the stigma. There's nothing wrong to ask for help. I know it's very hard to get stuck in your head." Sunshine, bagamat mahirap ay alam niya at naniniwala siyang makakayanan niyang i-overcome ang kanyang pinagdaraanan. "But we can do it. Baby steps, one day at a time," say pa niya. Marami naman sa kanyang mga kaibigan sa industriya ang nagpaabot ng pagmamahal at pagsuporta kay Sunshine. Tila naging oras nga ang kanyang pagka-confine at pagkakasakit para magnilay-nilay at magbalik tanaw sa kanyang mga naging desisyon sa buhay. Paglilinaw ni Sunshine, hindi ito patungkol sa trabaho kundi sa kanyang personal life choices. Realizations. Some people will love you enough to move mountains just to be with you. And some will have lame excuses because you are not and will never be their priority.